Pero dito po tayo sa isa sa mga updates, sir, yung may mga namataan po na volcanic smog dyan po sa bahagi po ng Taal. Ano ba ang senyales na binibigay po nito?
Ang ibig lang sabihin nito ay patuloy pa rin pagbubuga ng sulfur dioxide yung Taal Volcano. Noong January 10, nakapagtala po tayo ng, o noong January 8 pala, ng 10,933 tons per day of sulfur dioxide. May mga VOG na na-observe kahapon, pero wala naman pong report na hospitalized. Basically, hazy lang yung paligid, kaya nasabi na may VOG. And then, wala rin din silang naamoy na stench. Pero yun nga, kino-confirm po namin na may light VOG po kahapon.
So kumbaga, normal lang po ito sa mga aktibong bulkan. Pero ito kasi yung parang napabalita agad-agad, no? Unlike sa iba din na mga may alert level din ng mga klase ng bulkan. Ganito rin ba yung sitwasyon sa ibang mga bulkan po, Director?
Hindi, kasi ang Taal Volcano ay napakaraming sulfur dioxide na binubuga niya. And for example, although yung Mayon Volcano ay bumubuga rin ng sulfur dioxide, nasa taas na kasi, mataas na yung Mayon Volcano. That's yung crater niya is nasa around more than 2,000 meters high. So, dito sa Taal Volcano, mababa siya. So kapag magbubuga siya ng sulfur dioxide, kapag aangat siya, marami pa ring makakaramdam sa paligid kasi nasa mababang lugar po yung Taal Volcano.
At hindi naman po ito isa sa mga parameters po, Director, na magtataas tayo ng alerto dyan sa Taal.
Hindi po ito ibig sabihin na magtataas po tayo ng alert level sa Taal Volcano. Marami tayong parameters na tinitingnan. Isa lamang yung sulfur dioxide emission. Tinitingnan natin yung occurrence of earthquakes. And in fact, since January 4, wala po tayong volcanic earthquakes na naitala.